Hello guys, ayan, nag-harvest ako ng cacao. Pangalawang puno na ito. Ayan, makikita nyo ang daming hinog. Ito yung mga nakuha ko doon sa unang puno. Bali, iba yung kulay nila. Ayan, kumuha din ako ng manibalang para mas matamis kasi yung medyo manibalang pa lang pagsisipsipin. Alam nyo guys, yung pakiramdam ng satisfaction pagka magpipitas ka ng iyong mga ani, sobrang nakakatuwa. Marami na akong pinatuyong buto nito. At marami na din ako yung nalinisan, nakagarapon lang. Yan ang nakuha natin sa pangatlong puno. Punta tayo dito sa pang-apat.
Ayan, ito mga susunod na siguro to. Ayan. Ay, ito pwede na to. Hinog na. Ayan oh, ang ganda oh. Iba-ibang variety. Ayan lahat ang ating aning kakao. Marami na namang sisipsipan. Pero madalas hindi ko nauubos yan na sipsipan kasi mangilo sa ngipin. Kaya dinadry ko na lang.